Kuha pa tayo ng karagdagang mga balita hinggil pa rin dyan sa usapin sa West Philippine Sea. Ang Philippine Coast Guard, mga kabombo, ay sinasabing hindi raw ito ang unang pagkakataon pala na naglagay ang China ng floating barrier. So anong plano ngayon ng Philippine Coast Guard hinggil dito? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Marlene Padiernos.
Inihayag ng Philippine Coast Guard na hindi ito ang unang pagkakataon na naglagay ng floating barrier ang China sa Bajo de Masinloc Shoal sa West Philippine Sea. Ito ang isiniwalat ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, kasunod nga ng kanilang na-monitor na aktong paglalagay ng floating barriers ng China Coast Guard sa lugar na humaharang sa mga mangingisdang Pilipino na makapasok at makapangisda sa loob ng naturang shoal na sakop pa rin naman ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon kay Tarriela, batay sa kanilang pakikipag-usap sa mga Pilipinong mangingisda, hindi raw ito ang palagi ang ito daw ang nangyayaring palagi sa mga Pilipino mangingisda dahil sa ginagawa ng China Coast Guard sa tuwing may namamataan itong maraming Filipino fishing vessel na magtutungo sa Bajo de Masinloc para mangisda. Paliwanag ng opisyal, hindi magawang tangkain pa ng mga Pilipinong mangingisda ang makalusot sa mga floating barriers ng China sa kadahilan ng may maliliit na boya at net ito sa ilalim na makakasira naman anya sa propeller ng kanilang mga bangka. Bukod dito ay agad din anyang tinataboy ng China ang naturang mga mangingisda sa tuwing namamataan nila itong papasok sa lugar. Sa katunayan pa nito ay nakatanggap rin anya ng radio challenge at dangerous maneuvers mula sa dalawang barko ng China Coast Guard, ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na sumama sa mga Pilipinong mangingisda patungong Bajo de Masinloc Shoal bilang bahagi ng kanilang Maritime Patrol Mission. Habang ang dalawa pang vessels ng naturang China Coast Guard ay naaktuhan naman nilang humahabol sa mga Pilipinong mangingisda. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela.
We monitored, no, na nung parating pa lang ang BFAR vessel at papalapit pa lang ang mga Filipino fishing vessels, nakita natin na ito yung panahon, no, na nag-i-install, no, ng floating barrier itong Chinese Coast Guard. So it goes to show that every time that the People's Republic of China would monitor that a large number of Filipino fishing vessels will be proceeding to Bajo de Masinloc together with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or even with the Philippine Coast Guard, ginagawa nila itong paglalatag ng floating barrier para hindi makapasok ang mga Pilipino mangingisda. At the same time, sinasabi nila na kapag lalapit sila doon, agad naman din silang itataboy nung China Coast Guard na rigid hull inflatable boat.
Mariing kinondena ng Philippine Coast Guard at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang estratehiya na ito ng China na paglalagay ng floating barrier sa Bajo de Masinloc na may habang 300 meters. Ngunit gayunpaman ay ipinauubaya na ng dalawang ahensya sa Department of Foreign Affairs at Department of Justice ang pagpapanagot sa inasta na lamang ito ng nasabing bansa, lalo na't ang kanilang ginawa ay malinaw na paglabag sa arbitral ruling. Ang Bajo de Masinloc, mga kabombo at Star Nation, ay kinikilalang lugar na mayaman sa yamang dagat kung saan mas maraming mga isda ang maaaring mahuli. At dahil nga sa kalmadong dagat dito ay maaari rin itong magsilbing taguan para sa mga bangka ng mga mangingisda mula sa malalakas na alon sa nasabing lugar. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!